Hello mga kakampun! Welcome back to my channel, Roy Molanda. All you alright? Yes, alright! Hello mga ngayon mga kakampon, ay magluto tayo ng ating ulam-ulamin mamaya. Ngayon, ngayon nagkasakit ako, masakit ang aking lalamunan. Okay, of course, mayroon tayong patani, saluyot, o di ba? Okra at saka, o di ba? Uh, balagay balagay, hindi. Okra at saka balatong. Mm. And mayroon tayong malunggay. O di ba? Ngayon, ilagay na natin ito yung ating mga uh, luya para pampaganda ng boses ko mamaya. And then, sibuyas at saka bawang. O, diba? And, ilagay na natin yung patani. O. Hayaan lang natin siya makulo. And, at saka okra. At saka uh, balatong. O, diba? O. Okra, malaking hiwa na wala, hindi na natin ihiwa-hiwain. O, di ba, ilagay na natin siya. And, antayin na lang natin siya magkulo. Ayan, ilagay na natin yung ating uh, patani, okra, balating. O, di ba? Antayin lang natin makulo. At saka ilagay natin mamaya yung ating saluyot at saka malunggay. Di ba? Perfect ito mamaya sa ating hapunan. At maglagay rin tayo ng ating asin. Hindi na tayo maglagay ng ano pang seasoning, seasoning, asin lang. Para masarap talaga ng bonggang-bongga. Ayan mga kakampon, kumukulo na. Antayin na lang natin siya malambot ng bonggang-bongga. Para ilagay na natin ang ating mga uh, sangkap. O, diba? Bongga. Masarap na siya mga kakampon. Perfect, bongga. Ngayon, medyo malambot na yung ating mga nilagay na okra, patani at saka balatong. Ilagay na natin yung saluyot. Ayan. Palambutin natin ng saluyot na parang bonggang-bongga na yung ano, na ano ta siya, parang ma, ano, madulas-dulas siya mamaya para bongga. O, diba? Antayin na lang natin maluto yung saluyot.
Pagkatapos niya ng saluyot, syempre, oh, alam na, di ba? Bongga. Ayan, luto na ang ating saluyot na nilagay. Ngayon, ilagay na natin yung ating malunggay, o di ba? Malunggay, nagpapahaba ng buhay, o di ba? Ilagay na natin, o ping, para bonggang-bongga ang ating ulam mamaya. Para masarap-sarap talagang kainin, di ba? Para perfect na perfect, o. Tapos, aantayin na lang natin pag ito ay maluto na, diba? Tapos, bongga talaga yung saluyot kasi madulas-dulas siya. I like. Antayin na natin siya maluto. O, diba? Waiting na lang tayo maluto siya. O, diba? Para perfect ang ating ulam. Diba? Saan ka pa? Masarap-sarap. Ay, manamam talaga, bonggang-bongga, masarap. O, diba? Perfect na perfect. Ayan, naluto na ang ating ulam. Diba? Perfect. Pwede na tayong kumain. Thank you for watching. Bye. Love you all.